Kung sa klase may final exam, dito naman may fast money. Ang unang maglalaro ngayon ay si Ashley ng Team Makakasama. Ang number one goal nila ay makapag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. May 20,000 pesos din ang inyong charity. Ano bang napili ninyo, Ashley?
GMA Kapuso Foundation.
Alright, Kapuso Foundation ngayon. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang kiliti mo sa talampakan?
10.
Isinasakay sa truck kapag naglilipat bahay.
Sofa.
Magbigay ng direction sa compass.
South.
Klase ng nuts na nasa ice cream.
Almonds.
On average, magkano ang bayad sa pedicure at manicure ngayon?
400.
Let's go. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang kiliti mo sa talampakan? Sabi mo 10. <laughs> Lahat naman yata tayo 10. Nandiyan ba ang 10 sa survey? I'm sure. Awesome. Sinasakay sa truck pag naglilipat bahay, sofa. Ang sabi ng survey sa sofa ay, oh yeah! Magbigay ng direction sa compass, south. Ang sabi mo, sabi ng survey sa south ay, yes! Klase ng nuts na nasa ice cream, almonds. Survey? Yeah. On average, magkano kaya yung pedicure at manicure? Sabi mo, 400. Survey says? Okay lang. At over 100, that's very good, Ashley.
Okay. Thank you po.
97 to go. Let's welcome back Maricar.
97 na lang. 97 to go.
Hello?
Oh,
Wala mo kung ilang puntos ang nakuha.
100 plus?
Yeah, medyo plus.
Yes?
A little over 103.
Yes?
Oh, di ba? At least over half.
Oh, para konti na lang.
So 97 to go. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Ashley.
Yes, okay.
Good luck, Maricar. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang kiliti mo sa talampakan?
9.
Sinasakay sa truck kapag naglilipat bahay.
Kama.
Magbigay ng direction sa compass.
North.
Klase ng nuts na nasa ice cream.
Peanuts.
On average, magkano ang bayad sa pedicure at manicure ngayon?
250 pesos.
May butal talaga. Let's go, Maricar. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang kiliti mo sa talampakan? Sabi mo 9.
9.
Ang sabi ng survey sa 9 ay, ohoy, ang top answer ay 10. 10 ang top answer. Isinasakay sa truck kapag naglilipat bahay, sabi mo'y kama. Sabi ng survey dyan ay, yun. Ang top answer ay ref.
Got it.
74 to go, magbigay ng direction sa compass, sabi mo north. Ang sabi ng survey ay, hoy, top answer.
On average, magkano ang bayad sa manicure at pedicure? Kaya sabi mo, 250. May butal pa. Sabi ng survey ay.
Top answer.
Hoy! Alright.
Magkano?
36 to go. Klase ng nuts na nasa ice cream. Sabi mo'y peanuts. 36. Survey says. Oh! Top answer! Top answer ang peanuts sa manicure pedicure. Ang top answer doon ay 100 pesos. Congratulations, Team Makakasama. You have won a total of 200,000 pesos. Congratulations naman.
Guys, kakain tayo.
Again, Ate Charmaine, kailan po ba may papalabas na ito?
Ang Maka is every Saturdays po, 4:45. Sana lagi niyo pong panoorin.
Every Saturday po ito, ongoing. Panoorin po natin. Si Maricar?
Yes, kasama rin namin dito sina Zephanie, tsaka sina Romnick Sarmenta. So, masaya lang to, tsaka maraming talent, marami kayong makaka-relate kayo ng husto dito.
Yeah, maraming maraming salamat. Teka, bago natin i-dismiss ang klase, paalala nga, class, may pasok bukas. Magsisimula tayo ha, 5:40 p.m. <laughs> bago mag-24 oras. Kaya dito tayo magkikita-kita ulit. Kaya muli maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.